Moira,
Oh, Robert, ano ginagawa mo dito?
sabi ng sekretary mo nandito ka daw. Kailangan kita makausap.
Uh, sure. Uh, why are you so serious?
Tell me, Moira, may dahilan ka ba para saktan ako? Ikaw ba ang dahilan kung bakit ako na-aksidente?
Carlos, okay ka lang ba?
Ah, Lynette.
Alam ko na. Iniisip mo si Doc Lyndon. Naiintindihan ko kasi alam ko na close kayong dalawa.
Ah, Lynette. Naisip ko lang. Paano kung may malaman ka tungkol sa akin? Yung, tungkol sa past ko. Something na hindi maganda.
Hindi ba ganda? Katulad ng?
Ah, tulad ng, kunwari, meron akong issue sa drugs. Or parang si R J, may anak sa labas.
Alam mo, kung sasabihin mo naman sa akin, wala namang magiging problema. Kasi past is past. Ngayon naman, kung meron kang anak sa labas, eh, sana makasundo ko yung anak mo. Kaya ang ibig sabihin nun, dapat yung anak mo sa labas, eh hindi yung parang si Zoe. Tako, kung hindi, wala. Mag-aaway lang kami't mag-aaway. Ako, kung yun lang din yung magiging anak mo sa labas, maghiwalay na lang tayong dalawa. Kasi ay, problema, ayoko ng conflict, ayoko ng gulo. Ah, sandali. May anak ka ba sa labas?
Ah, wala. Wala naman.
Ah, okay. Akala ko meron eh. Halika na, kain na tayo. Nagugutom ako eh. Halika na.
Sino yung nagsabi sa'yo niyan?
Hindi na importante yon.
Alam ko na. Si Lynette, ano? O di naman kaya si Annalyn? Robert, that's an obvious attack against me. Hindi ko magagawa sa'yo yun. I can't do that to someone I truly love.
People do a lot of crazy things for love, even lying and hurting.
Well, that may be true for some, but not for me. Wala akong rason, Robert. Nung makoma ka nga, nalugmok kami ng anak mo si Zoe dahil natakot kaming mawawala ka. Kaya please don't think of such things.
You're right. Pasensya ka na. Galing kasi ako sa presinto.
Galing kang presinto? Why?
To ask about my case, kung ano nangyari sa akin. Sabi naman nila, wala ngang foul play. Pasensya ka na, hindi na ako dapat nakinig sa ibang kwento.
Thank you, Robert.
Alam niyo po, Doc Daniel, lahat po posibleng mangyari sa mundo. Minsan, yung mga akala po natin gustong pumotekta sa atin, sila pa po yung gustong saktan tayo.